Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Sa distrito ng Aklan, 500 seedlings tulad ng rambutan, santol at marang ang naitanim ng mga kapatid sa idinaos na tree planting. Pinangunahan ni kapatid na Marlon Francisco, tagapangasiwa ng distrito, kasamang mga kapatid sa mga area ng Kalibo, Numancia, New Washington at Ibajay ang aktibidad pangsibiko na ito na naglalayong makatulong sa kanilang komunidad. Lubos na kasiyahan ang nadama ng mga kapatid sapagkat naging bahagi sila ng makabuluhang aktibidad na para sa kapakinabangan ng komunidad, lalo na sa mga panahong darating. At higit sa lahat ay naisabuhay nila ang aral sa Biblia na pagtulong at pagmamalasakit sa kapwa. Sa ating INC Construction Update, malapit nang matapos ang ipinatatayong malaki at magarang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo na matatagpuan sa Metro Manila Hills, Rodriguez, Rizal. Gaya ng inyong nakikita, may kakayahang maglulan ang ipinatatayong gusali ng malaking bilang ng mga tao sa nasabing dako. At dito isasagawa ng mga kaanib ang mga pagsamba sa Panginoong Diyos. Magsisilbing dako rin ito kung saan idaraos ang mga gawaing pagpapalaganap ng dalisay na ebanghelyo na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo. Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. Para mamalaging updated sa mga programa ng Iglesia ni Cristo News, live streams at replays, i-follow niyo po ang aming official Facebook page at mag-subscribe sa aming official YouTube channel na INC News and Updates. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.